Ayun, napatay na. Ah!
Ah.
Di ba ang haba, no?
Ah, dead.
Saan mo galing ngayon?
Doon, doon sa ano, sa punto, sa square na yun.
Doon, no?
Oo.
Puta, picture pa ako.
Video to.
Doon na natin.
Ah, ah, tinurog ko ba?
Nagpicturean na.
Nahilo ko ah.
Ay, ano? Wala na, patay na na.
Ahas talaga o sawa?
Hindi ko alam yan.
Gusto ka ba magkarne?
Mag, oo.
Wala kaya kasamahan niya?
Laki kay, ano gabi, tingnan mo na, be? Tingnan mo na, be, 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 be.
Wala kaya kasamahan niya?
Ano?
May isang di pa, ano?
Ilabas mo na lang.
Eh! Ang haba,
Baka katama.
<laughs> Nandiyan ka pa.
Patay na yan eh.
Okay na ba? Shocking moments eh. Biglang tumalon sa kisame eh.
Mag-isip ka ng tubig, Loy.
Salamat, ha? <laughs> Uy, daming dugo.
Pulutan ka ngayon.
Ay, bakit kakainin?
Hindi, joke lang. Ito naman.
Ang daming dugo.
Fuck.
Biruin mo?
Fuck.
Ahas.
Bloodiness.
Dugo ng ahas. Dugo. Dugo, dugo, dugo. Ang ahas ay nanggaling dito. Diyan. Nalaglag dyan sa aming higaan. Kitang-kita naman. Yan po ang pinanggalingan.
Shit. Fuck.
Dito kami nagla-laptop. <laughs> Ay, naku buhay. Ang lambot ako doon. Ayan na.
Ang buhay namin ito.
Ayan, balik na tayo sa aking trabaho. Nagda-download kasi ako eh.